To cover up. Oh, and oh!
Oh, that upper did connect for Torres again.
Welcome back sa ating channel mga kaibigan. Kung bago ka pa lang sa ating channel, please do like, subscribe, and press that notification bell para updated ka sa mga bago nating videos. Well mga kaibigan, naalala nyo pa ba? Kinbon Torres mga kapatid, ang nagpabagsak o nagpagapang kay Reymart Gaballo in the very first round mga kaibigan.
That compound.
Oh, that left.
Oh! Kenbun Torres. Oh, and trying to cover up.
Oh, again.
Oh, and oh!
Oh, that upper did connect for Torres again.
Dahil tinamaan ito sa budiga mga kapatid, na liver shot si Reymart Gaballo. Makakalaban niya bukas sa Osaka, Japan mga kaibigan, ang Filipino fighter, ang ating pambato, K J Cataraja mga kapatid. Sana magkakaroon ng magandang laban at may panalo ni K J Cataraja ang laban mga kaibigan. Well, abangan natin yan at suportahan natin ang ating kababayan na si K J Cataraja. Sana wag kang gumapang on the very first round at saka wag masyak ang iyong mundo. So, K J, good luck at saka sana manalo ka sa laban. So, ganun lang mga kapatid, suportahan natin ang ating mga Filipino boxer na magkakaroon ng laban. So, abang-abangan natin bukas mga kapatid ang laban between K J Cataraja and Kinbon Torres mga kapatid. So, ayon sa kanilang press con, talagang ibibigay lahat ni K J Cataraja para manalo sa laban na ito mga kaibigan. So as usual, ganoon man talaga lahat ng boxer, no? Bibigay lahat. Pero tingnan natin pag start ng bell mga kaibigan. So hanggang dito lang ang ating video. Thank you so much for watching and see you on our next vlog. Bye-bye.